Kim Chiu, may matapang din na sinabi sa mismong mall show. Ito ang nagustuhan ng mga fans. Habang tumatagal, nagiging totoo na rin sa nararamdaman si Kimmy. Hindi na siya natatakot ipagsigawan kung gaano kasaya sa piling ni Paulo Avelino. Kung babalikan ninyo sa mga nagdaang interview, medyo ilag pa siya at hindi sigurado dahil sa mga o dahil nga hinihilom pa ang kanyang sarili sa nakaraan. Pero masasabi natin na ready siya sumubok ulit sa pag-ibig ngayon. Itong My Love Will Make You Disappear nga ay tila hango sa kanyang istorya. Kaya hugot na hugot ito. Ayon nga sa mga komento, deserve niya maging maligaya ulit. Kung si ex nga ay kakahiwalay pa lang, lantaran na agad yung pinalit. Kakadurog iyon ng puso, pero sadyang matapang o mapaglaro ang tadhana. Career at love life ang kusang naibigay. Taon nga ngayon ni Kim Chiu. Taon ng kaligayahan sa mga nagdaang sakit at kirot sa pag-ibig. Ayon nga sa mga komento, ang ganda mo talaga, Kim Chiu. May make-up ka man o wala, napakaganda mo. Ang pogi din ni Paulo Avelino. Bagay na bagay kayong dalawa. Magkatuluyan sana kayo. Wow na wow na lang din sa mga fans na dumalo sa mall show. Day two pa lang, pero ginulat ang lahat sa dami ng tao. Nakakakilabot na sadyang napakarami ang tunay na nagmamahal sa kanila.